Hello guys, sa video na to, babalikan natin itong PLDT Home Prepaid Wi-Fi router kung pupwede pa ba sa panahong ito. Gagamit tayo ng Smart SIM kasi mas mura ang kanyang promo. Kaya mag-register muna tayo para may magamit tayo na data. So ito na, 7 GB for 15 days. Tapos hintayin lang natin ang kanyang prompt. Mabilis lang, ito na. 7 GB for 15 days. Testingin muna natin dito sa tablet. Off natin ang Wi-Fi, tapos open natin ang data. So dito sa YouTube, mabilis mag-load ang mga videos niya. Testingin din natin ang kanyang speed test kung gaano kalakas ang ating Smart SIM. Start na natin. Oh, ang lakas. Pumapalo sa 200 Mbps. LTE pa ang signal na yan. Ngayon, ilipat naman natin ang SIM dito sa ating PLDT Home Prepaid Wi-Fi na kung hindi ako nagkakamali, siguro nasa 5 years na tong router na ito. Ayan, smart. Tapos, dahan-dahan lang natin ilipat dito sa ating router. Tapos, luma pa to kasi naka nano SIM pa siya. I mean micro SIM. So, slide lang natin ang ating SIM. Siguraduhin na nakapasok siya ng maigi. Plug natin. By the way guys, itong router na to medyo may katagalan ang kanyang booting. Pero hindi naman ibig sabihin na mahina. Pero malalaman natin. So yung E ang ibig sabihin may internet kung naka-blue yan. So hintayin lang natin. Yan naman ang ating SSID. So yan. May internet connection na siya. O, ang gagawin natin, kukonekta ang ating smartphone dito sa ating router. Ayan ang ating SSID. Click lang natin. So mapapansin nyo sa router, nagbi-blink ang E. Ibig sabihin may nakakonekta yan at nagdo-draw na siya ng data. Speed test natin. By the way guys, PLDT Home LTE lang to, 4G LTE. So, umabot ng mga 30 Mbps. So malakas na yan para dito sa router na ito. So ibig sabihin, goods pa pala itong 5-year-old na router na ito. So pwede niyo pang gamitin guys, and pwede rin TNT. So see you next time.